Kay sino yun isa?
Ina yun. Ino, may laman ka, ano mo agad. Yan.
Ay, puta ako sila.
Ha?
Kubat.
<laughs> Nakikibot siya. Ano?
Oh, kain mo, Brad.
Ha?
Yun.
Sila.
Tako kat. Ba't kita ko?
<laughs>
Ah, yan.
Sige, may laman yan.
Lah.
Eh, puto dyan.
Parang kakaibang butas yan ah.
Sagad na eh.
Ay!
Hmm.
Dito mo nagsingaw. Oh.
Ano?
Ano?
Maabot.
Oh, bilang ko na rin.
<laughs> Wala.
Gabakyo ba sa loob?
Hindi maabot. Wala.
Hindi rin.
Maabot.
Ulit pa tayo sa kabila. Sila busing. Ang place daan ng kabila na yun.
Wala no, wala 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 no. Ulalim.
Wala. Ah, wala. Di abot?
Lalim.
Tara, hanap na tayo.
Brad.
Ha? Ano? Meron? Pengs, yun pengs sa butas oh.
Ay. Oh. Pengs.
Ano daw pengs uh, butas oh.
Karabas, isang oras bago makahuli ulit. Kadakma.
Ito, Brad?
Oo.
Ma malalalim mga butas.
Ha?
Luma.
Luma?
Ah, Pengs.
Ba, nakakuha ka.
Pero, yung kuha natin. Parang wala tayong maulam ah.
Buray tao.
Sa ano ang mga butas nila? Mga kahoy. Brad, Brad oh. Brad. Oh, ito, ito.
Saan?
Ito, oh, takmay mo.
Saan?
Yan, tayo na oh. Yan oh. Yan, yan, yan.
Okay, ayun na. Bumalik. Up, up. Ayan na, ari. Kalaban.
Yan. Oh, yan.
Pengs.
Okay.
Ha? Ano, wala?
Na, na, noon na.
Napasok sa loob?
Sabi pala no, pag naano siya, biglang mag ano, down.
Pasok, ari. Kami kasi ugat. Karabas.
Tutulog natin si Coach dito ah.
Tulog na mga harabas coach.
Uy. Nila, nila kong dakumo mga karabas.
Tulog na.
<laughs> Wala alim raman butas kalaki. Uy. Malaki rin naman. Malaking butas. Kasa natin. Taba siguro to. Malaki.
Siguro daw meron din oh.
Hmm? Hmm? Brad. Di, angkot. Pawis.
Ito, meron din.
Wala na.
Wala na.
Yan.
Hmm.
Ta ta ta.
Hmm. Ba? Wala. Lalim.
Meron. Tigas. Yan o, isa.
Diyan sa ano?
Hindi. Kaya wala laman. Ha?
Meron to.
Butik.
Yan. Ang kalaki pala.
Oh, di ba?
Ay, dala ang dala yung kanyang ano ah.
Hindi makagalaw ko na.
Yun, laki oh.
Ano ba, guys?
Dito pala mangilaw dito, Brad.
Oo.
Ganda mangilaw dito dito.
Sabi mo.
Pagod.
May butas ano?
Malalalim mabutas.
Ito, nadukot na to?
No, meron?
Ah, meron.
Ha?
Ay, subo. Laki.
Laki?
Laki mar. Laki mar, laki.
Ha?
Laki. Ganito pala manguha ng dakumo sa araw. Medyo, kuan, matagal ng konti. Hindi sa gabi madaling kunin kay nagagapang-gapang lang siya. Uy, mga karabas.
Yun.
Ay, ano to? Ay, dakumo no.
Doon mo, doon mo yan. Alam mo, alimango. Alam mo, alimango. <laughs>
Kala ko kasi alimango kay, kay malaki ang sipit eh. Dakumo pala.
Tara.
Dami.
Ayan.
Ano Brad?
Bagungin.
Bagungin? Bagungin?
Oh. Sarap to mga karabas gataan.
Uy, yun o.
Harvest ah. Ito, walang, walang pili ang mga Raptor boys ah.
Lahat kuha, lahat na maka-pwede kainin.
Ang daanan harvest ah.
Harvest.
Kapakinabangan. Hmm. Yun na. Thanks.
Ayan.
Dali na si Coach.
Takom.
Pa isa bro. Ito.
Saan?
Yan. Yun o.
Butas?
Oh, yan. Yan, yan. Let.
Ulit, Brad.
Uy, lukan man.
Ano kan?
Oh.
<laughs> Dala yan. Hagip yan.
Hey. Ubos ang galamay.
Ray! <laughs>
Dali ka man.
Gumanti siya, mga karabas.
Ayan oh. Butas. Oh, butas, butas. Lahat ng ganyan.
Ikaw si...
Ay! Oh. Oh. Na, sumiksik na. Ay! Ah.
Panan mo? Baka ikaw ang Rostain.
Diba na? Oo.
Ah.
Baka ikaw kagatin. Boss. <laughs> Boss, boss ang galamay. <laughs>
Ubos mga karabas. <laughs> Ito yung, yung sipit niya isa. Huh? Cut. Ubos.
Tiras pa mo?
Saan sila? Saan sila? Saan mga pa? Maganda mga pa dyan.
Hello, Joe!
Alo, Joe!
Ano dyan?
Where are you from?
Kilaw mga karabas. Ipon. Mm. <laughs> Ipon.
Ipon.
Mm. Wala na. Tinago ko na sa tiyan. Yun.
Ha?
Palo.
Ano? Eh? Oo.
Ang kilawin mo kot.
Ha?
Kilawin mo.
Ayoko. <laughs>
Bakit? Laman tiyan yan.
Ano yan?
Wala.
Palo.
Balo pala.
Bitawan na natin. Mag magalusot na yun sa ano.
Magalaki pa yan.
Lagyan na natin.
Oo. Pero kung kinakain mo yan, hindi magalusot yan.
<laughs> Hindi kaya mga karabas.
Ang hipon kinakain mo ha.
Ipon lang mga karabas. <laughs> Kung magsabi si Bagwis, yak! Damak! <laughs>
Itsura ng Pixie yan, oh. <laughs> Itsura ng Pixie.
Parang tinantad eh. Parang tinantad.
Oh.
Grabe ang ano, ang loob ng bakawan.
Wala nang puga eh.
Wala nang pugi eh. Inunoy ng pugi.
Nasira yung pugi. Puro amos na tayo to.
Bagwis na pala pugi.
Ay, si bago yung pugi, kaya naglinis na eh. Mahina, mahina ang ganito, income.
Dalang man.
Dalang.
Eh, kaya yata marami.
Takot kay Pings G.
Wala rin.
Ha?
Lang rin, ganyan lang rin.
Hindi na rin.
Tinga, Pings.
Bagungo na marami dito.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Dito, Pings, pati yung Pings.
Ka...
Thanks, pati <laughs> patingin tayo si Musing dito.
Uy! <laughs> Tago man.
Galing dyan.
Alin dyan.
<laughs>
Pings, dito, dito, pati yung Pings.
Thanks. Dito.
Ayun ang partihan.
Bagungon.
May mga trumpo pa.
Bagungon man yan marami.
Magungon.
Puro bagungon, no?
Sa inyo, sa inyo.
Puro bagungon, tsaka ano, dami din.
Ay, sir, pang ulam din.
Bagungon at lukan. Pero may lukan din, puro lukan.
So,
Ay wala, talo yung ano, talo yung Raptor
Lukan, amin to.
Tingin?
Boys sa mga taga team team Ilog.
so tama lang boss pang-apat.
Ay, kadami na kanila oh.
Oh, di yun ang marami sa kanila.
Dami pala. Aroy, nay, wala.
Wala, bagsak.
Talo yung ano, yung Raptor Boys sa Team Ilog.
Lusot mang iba.
Ano yun yung...
Ay, kanila abi lugar to. <laughs> Matalo yan. <laughs>
Malaki oh, malaki.
Dami rin.
Ang dami.
Tara, o di sob-sob tayo.
Laki huli nila.
Lutay natin doon sa area. Sa ano namin, kitchen.
Ah, doon po sa ano?
Ah. May kantuhan doon.
Kantuhan.
Oo.
May, siya, itap, itapat mo yung huli nila sa huli natin. <laughs>
Wag, nakakaya.
Kanta si, kanta si Bagwis kanina,
Ha?
Oh, wala oh.
sacrifice.
Sacrifice talaga.
Tawa kayo pa, Jimmer. Sacrifice daw eh.
Sakripisyo talaga no ya.
<laughs>
Alam mo, kala mo madali dito ah.
Hindi naman, hingal na hingal eh.
Sabi, sabi niya, mas madali talaga pag gabi Brad mag ano huli nun, takma, <laughs> takma.
Iba lagay
Apo siya oh.
Yung, dak yung dakma-dakma lang.
sa ano, sa gabi.
Kakain siya ng tinapay, kalakad eh. <laughs>
Yan, paayaw-ayaw pa kayo kanina sa ano ah, sa pangalawang tinapay ah.
Ma.
Kuha niya sa bag niya ang tinapay niya. <laughs> Ayun mga karabas, magluto na si P S G.
Man.
Laga. May guantes ka. Ano? Ayan, hindi ka kagatin na yan. Malinis na ba?
Ay, puta.
Oh. <laughs> Kinanervyos ka kasi.
Ah, galabang ka pa ha.
Maganda, lisip pa na konti brad eh, no?
Aba.
Kalugin din oh.
Oo.
Grabang ka pa sa aray.
Ano ganda Oo.
Sakit, sakit.
Dami ang kanila oh.
Ay, mga kanya eh, dating taga-ilog yan eh. Eh tayo, wala tayo eh.
Oh, lugar rabi nila yon. <laughs>
Oo. Talo yung ano, yung Raptor sa Team Ilog talaga.
Parehas din, pag sa dagat tayo nag pawilan, di, hindi rin kami ubos sa inyo.
Ay, oh.
Sa dami ng huli nyo, di ba?
Yan na.
Oo.
Malaki oh.
Puno yan, Peng. May takip yan.
Pagod at gutom? Huwag pa tayo magkain, alas kwatro. Alam mo?
Wow! Ay, nunoy, aroy.
Aroy. <laughs>
<laughs> Aroy.
Kung kayo na yan sa dagat, alas six lang, gasaing na yan.
Oo.
Laban-laban na yan. Kaya nakakakon eh. Marami rin eh.
Ayun. Ang dami nila.
Pay, payaw-ayaw pa sila na kanina mag ano, kain ng tinapay ah.
Si P S G nga, galakad ga pain.
Ngayon, ano ka? Kain tinapay.
Siyan, wait lang yan.
Ano ano naman kaya kanta niya Noy sa sunod?
<laughs>
Sacrifice ngayon eh.
Ayoko na. <laughs> Mabuhay sa mundo. <laughs>
Tulala siya.
Nilunok ang lahat.
Oy.
Ah, ilunok kong lahat. Bukan tamo yun pag doon ka sa ano eh. Pag napadaan ka doon sa may bandang pagitan ng ano eh, Caminawit at Pag-asa eh. Yun ang kanta mo doon. <laughs>
May gilid.
Hmm, may gilid doon, may gilid.
Sabi kung wala ka palang ganito, buntis oh.
Wala man alam mo.
Ibag pala ang daliri mo.
Sa may kanan, sa kaliwa, sa likod, sa unahan. Oo.
Biglang liko.
Oh, wag yung gitna ha, wag yun. Hindi doon, hindi doon. Tawa to mga taga San Jose pag uh, panood ng mga taga San Jose. Pag, pag matagal kang di nakakain din ito, mo nakakamiss, no?
Kasarap din ka mo.
Masarap, masarap kasi yan eh.
Sarap kaya.
Gusto ko dyan sa galamay niya.
Pangalawa ko yan sa ano eh.
Putol.
Pangalawa ko yan sa Alimango. Alimango, Dakumo, sunod Kuray. Ay! Alimango, Dakumo, Talangka. Sunod Kuray.
Masarap ang talangka, boss, no?
Dawat. Ayan. Mas masarap talangka. Hindi, mas gusto ko to. Masarap talangka, lagi, aligi.
Kung sa akin, mas, sa akin, mas gusto ko kasi ito kaysa talangka.
Okay.
Mas gusto.
On, Bensi.
Walang hugasan talaga.
Dali.
Tanggal yung mga ano niya.
Hmm.
Oh. Ngayon, Brad, ito ang huli nila, Buseng.
Oh. <laughs> Ito sa inyo.
Ngayon natin.
Ayos. Yeah.
<laughs> Labahan mo. Labahan mo, Brad. Ayan. Baka mabitawan mo, ha? Oh! <laughs> Kala dyan mababaw. Kitang-kita ko eh.
Oh, linis yung ano.
Lumos siya.
Linis man siya.
Tabang yan, Peng. Tikman mo baga.
Ba't mo ba daw?
Tabang yan.
Ito ba, bang ano?
Tabang yan. Galing sa taas yan eh.
Ito bang pala mag ano? Ay, alay para maganito, mag maglaba.
Oo. Pero yung ilalim na yan, alat.
Ano na?
Yung ilalim niya, alat.
Dagat na. Ay. Ay, tao ay nakakain to.
Lagyan ng asin. Peng.
Oh.
Asin.
Ito niyo sila, yan.
Doon oh. Pengs, pengs.
Mo later natin mo.
Asin.
Hindi ko alam saan.
Hmm.
Ha?
Sige, sige. Up, up. Kalugin mo na eh. Mag, uh.
Tigas pa mga lupa na dukutin mo.
Parang gutom ka na siya dyan.
Ito masarap ngayon.
Yun talaga.
Ilang buwan na tayo nakatikim? Parang ay, meron isang buwan na rin oh. Ay, mahigit pa rin oh. Dalawa.
Gusto mo mangilaw ulit tayo?
Isang buwan ulit.
Tigang ka pala, Peng. Tigang.
Tigang sa dako mo. Tara mo na, Pings!
Pwede na yan?
Oh, pwede na yan.
Ano?
Yun oh.
Brad, isa lang namin yung ano.
No.
Dako, dako mo.
Ah.
Tabingi man.
Gilid.
Ha?
Tabingi.
Sabi nga.
Oh. Pukin to oh.
Kuha ni Bill.
Ito, ito, mataas to.
Taas.
Oh, agay, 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 agay. Ayan.
Yan.
Tubig mo.
Gatong.
Ha?
Malakas yung gatong ni Nunoy din eh.
Oh, punuin yan, punuin yan.
Saksakan, saksakan.
Oh, saksakan yan, saksakan.
Sige, karga.
Oh.
Kain
Sabi niya.
Ah.
tayo kagad.
<laughs> Kargahan daw eh, no?
Ako magasaing ka, Noy.
Pagwes. Kailan mag-asaing mo, Noy?
Eh.
<laughs>
Lumulungkot din pag sige, sige.
Ay, ginaano niya, Brad, ginatambakan niya ng apoy.
Para?
Para hindi maluto.
Okay, ah.
Ah, ah.
Ah, pala yun.
Ay, pala yun!
Hindi na gid yun.
Ay, oo!
Ikaw pala ano ay, ginatambakan mo pala para mabilis maluto.
Ay!
Pag mahina ang apoy, tagal maluto yan.
Oh.
Oo!
Tama, gid.
Galing talaga ni Pings G.
Hindi namin na ano yun
Biro mo ang kahoy, oh.
Galing magula, no?
agad.
Oo.
Galing.
Hindi namin nagit agad yun.
Sabi mo, Pings, Galing ng idea ito.
Hindi.
Hindi na namin alam yun eh.
Hindi na, hindi namin ginapag-usapan kanina pa yan.
Hindi namin nagit agad yung kanina.
Kuha niya agad, no?
Buti kasama si Pings J.
Kuha mo, Pings.
Sabi, Bagwis, may dala ka na raw ka? Wala ka na raw dala na kwang ng gamot?
Bakit?
Di tab?
Ay, sa bangka pa.
Kapon daw may dala ka eh.
Meron ako, uh, ano yung apat na piraso, yung dalawa, gimbira ko agad. Eh, baka magtayo ako sa kotse.
<laughs> Apat agad.
Oh, di, ang, ang apat dala ko, yung dalawa, binira ko na.
Ah.
Bagay yung, yung isa, gingin ununoy.
Panigurado oh.
Gingin ununoy.
Nanigurado?
Isang linggo yan.
Ay, hirap na.
Isang linggo yan, ha, ano.
Sarili niyo ba ng ba? Pwede kayo magpababa.
Yari ka.
Ay, biro mo nung, biro mo nung isang gabi, nagtayo ako ng bahay sa bahay.
Tut! Yan lang nga, tut!
Nagdala ako ng gamot sa biyahe.
Yan na lang.
Check. Wala pa.
Uy, namumula-mula na.
Ah, wala pa.
Wala pa, wala pa, kunti pa.
Wala pa, bago pa lang.
Mga ilang oras pa?
Namumula-mula na po.
Mga kambayan, mga isang oras pa yan, oy.
Isang oras. <laughs> Noy!
Lusak yan, lusak.
Laging katungan niya naman, laging katungan na. Sabi mo isang oras kasi.
Pwede natin gawing halaya yan.
Isang oras yan lahat.
Napagutom mo talaga.
Wala ka na may tapon dyan lahat. Kain mo na.
Hmm. Parang nagpakulo ng buto-buto na yun, Pings, ah. Baka.
<laughs> Ginatungan na, ginatungan ni Bagwes. Sabi niya isang oras.
Hindi ko yung ayos ko lang, nagsiksikan kayo ng singaw.
Ay, ayos lang. Oh! Oh! Ay!
Oy! Tulungan ko! Tulungan ko! Dali, dali!
Ano, ano? Kapit. Gutom na talaga.
Buhay pa, buhay pa?
Go! Sakit pa ako dito!
Itaganto talaga mo siya!
Tinulak ni Raymond.
Uy, putik board, lubog ang ulo!
<laughs> Thanks. Tinulak ni Raymond.
Ginapag iniitan ka ng ilog na.
Tinulak ni Raymond.
Lubog talaga ang ulo ko, yung putik!
Kala niya nabababula.
Hindi na, na napatid siya doon sa ano.
Taas pa naman yung kanya, di ba kaya?
Tuyo na sana ming sa
Paghugas ko ng ito, nagsabit yung pa ako doon sa may ano.
Sumabit yung paa niya.
Ganda yung paluhod. Ganda yung paluhod.
Hinalo, hinalo ng pugi. Hinalo ng pugi.
Ah.
It.
Hinalo ng pugi.
Wait. Buti wala kamera si Raymond, kung kamera Roy. Kuwang-kuwa talaga.
Kung ano di barata? Nawa mo ar?
Napaka niya sa bagin. Ito, paka niya. Tapos isang paa niya, maga, maga isod. Nanganyan niya. Maga isod, maga, maga ganyan.
Roy, nagdaim sa bawa.
Ano yan, sinigang?
Di yung ano niya siguro yan, yung bula niya baga.
Ah, parang pwede na yan.
Ano,
Sariling katas yan.
Okay na yan, okay na.
ano yan?
Pwede na.
Eh, ano?
No?
Okay.
May hinit mo kapitan.
Mainit eh.
Pwede na yan, Brad.
Huwag mo kapitan. Pwede na raw.
Kapag na-over kasi yan, di masarap.
Pwede na raw.
Peng, tagalin daw, Peng.
Thanks.
Tagalambot.
Tagalin daw.
Tanggalin na raw.
Tagalambot. Okay na yan.
Tagalin.
Okay na.
Mix ah. Okay.
Aroy na, tinanggal na.
Yun. Sige.
Ay.
Re, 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 re. Oh!
Ay, bakit tinanggal?
Oh!
Ba't mo tinanggal?
Ay.
<laughs> Hindi ah. Hindi na tanggalin talaga yan.
Niloko niyo si Pings niya.
Hindi malaman eh.
Huwag gugulatin, huwag gugulatin.
Hindi niya malaman eh.
Ganon.
Okay, kami naman ang magluluto.
Daluko niya ako ah.
Oh, sa recipe.
Daw mga ano kayo ah.
Hmm.
Boss.
Ang ang ginapili mo?
Karabas, kain tayo.
Ang napili mo? <laughs> Ang napili mo?
Ay!
Kain po, kain mga karabas.
Kain mo tayo.
Kain pa tayo.
Kain po! Mga karabas, kain tayo. Mga karabas, kain po.
Kain po.
Napabilis ang kain natin.
Kain pa tayo.
Kay...
Nagluluto pa dapat kami ng ginataan eh. Ah, wag na. Mataba.
Kita yung ano eh, orange eh.
Hmm.
Napadali, napadali tuloy.
Aroy!
Uy, taba-taba. Ba't kanina madaming taba ngayon dumadalang man?
Ay,
Lutuin kaya ulit natin.
<laughs> Hindi na makachamba ng mataba ah.
Ayun, mataba talaga mga karabas. Oh.
Natira yata, natira boss, puro payat.
ito ka dyan. Oh, ito. Yan.
Parang puro payat na natira.
Hmm.
Yun, meron din. Grago mo ah.
Oh, taba niya eh.
Sarap.
Saan yung hat?
Oh.
Kay Boss Jeep, payat. Taba sa akin, payat makarabas. Palit tayo, boss.
Sabi yung ano?
Kahit yung sa'yo?
Kasi payat ko na.
Uy, uy, naglaban na.
Di ano lang yan, mga ano lang yan.
Ha? Nubos mo ng sili ah. Sari.
Masi, masipag ka lang dito, hindi walang ulam dito.
Basta malapit sa dagat.
Oo. Doon sa inyo.
Pero kung tamad ka.
Lagay ka lang ng kawil doon sa baba mo.
Mm.
Dawian ka ng malabanos di.
Tataba pa.
Taba talaga. <laughs> Dawian ka ng bugaong di. Solve, solve eh.
Oh, mas lalo mataba yung boss.
Mm.
Hmm.
Oo.
Aligyan na sa idong kotse, no?
Kala mo lang.
Saan ka pa?
Teka ba?
Ma-pa-apply-apply ako pa.
Ganap pa ng aligi dito eh. Doon galutang ang aligi. Mm.
Salukin mo lang, no?
Sawa na ako no boss. Sawa na ako sa ligi doon.
Ali aligi kasi ng alimango yun. Ito na aligi ng ano no. Takumo naman.
Mm.
Araw, ga araw gabi ang...
Yun na.
Yan.
Ingat tayo namin, Noy.
Bye namin pag uh, bumangka ka.
Bakit si Pink G boss hindi man nagasumbong kung maraming haligi doon?
Sabi din.
Hindi nga marinig eh.
Hindi niya makita.
Nawala tuloy, pinansin na eh.
Oh, taba oh.
Ay,
Dulo.
Ay, taba. Mm.
Saan nga galing?
Taba ay. Aroy!
Ah, ah, ah.
Dahil mo ah.
Parang treasure ah. Naglaga ng mga ano ah. Hmm?
Laglagan ipa.
Mm.
Kalbo ah, kalbo.
Hindi, hindi.
Pilay lahat yung bagsa pilay.
<laughs> Ay, ay, inuna mo ang ano, galamay.
Inuna niya kan.
Sabay na. Nga diskarte ni Bag.
Baliktad ka kay Boy Pitik.
Ano sa?
Pilay natin.
Mamaya na yan, kaya mo na yan.
Hindi naman gapang ba?
Kami yun, katakbo ka pa.
Makatakbo yan.
Sa tabingi.
Parang na-peaking na.
Tabingi na.
Yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Dada, oh.
Yan. Yan.
Ano ba?
Tama mo naman.
Tapos na?
Imala ah.
Yan mo nanay?
Tubig.
Eh, ako kay Boss Jeep.
Balik ka.
Nahirinan, nahirinan siguro.
Ah. Sarap. Makarabas.
Na.
Uy. Ginawa na.
Ulit.
Ay mo na?
Ano, inom lang ako, sabi niya.
Yan, nagigyan ko kayo.
Ginom lang.
Ano na?
Pak, gami.
Gusto pa.
Ay, ba, ano, Noy?
Ito bro, mataba na sa'yo. May blood ako.
Mabad ka?
Hmm.
Yung taba oh, kalat sa kanya oh.
Mga pinsi.
<laughs> Pinapilip yung taba.
Kaya tanggal.
Tanggal ba? Taba?
Tanggal niya.
Takot ka?
Takot tayo?
Hindi, ang kayo ginatakutan ko. Ano kayo muna may blood.
La yan.
Mm.
Ito das. Walang bigas eh. Bigas. Walang bigas, dito das.
Pag walang bigas, todas, no?
Tudas, tudas.
Kung may bigas, ligtas.
Mm.
Ano, Pengs?
Ito agad na.
Ganda ng joke na yan eh, no? Di pala joke yan, kasabihan. Kasabihan ni Bagusyo.
Kaya ano yun? Pings, pings eh.
Pag walang bigas,
Go.
Ayaw mo na?
todas.
Umay.
May bigas, ligtas.
Umay din.
Ay.
Na? Uy.
Hindi ka, hindi kaya laban.
Natumpok ko nga sa'yo, oo.
Hindi kaya.